Disclaimer. Ang video na ito ay for informational and educational purposes only na ginawa with the help of artificial intelligence or AI. Kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa ating podcast kung saan pinag-uusapan natin ang mga kwento ng mga tao, mga libro, at mga karanasan na pwedeng magbigay ng inspirasyon sa ating pang-araw-araw na buhay. Ako si Edwin, at ngayong episode, gusto kong ibahagi sa inyo ang ilang mahahalagang aral mula sa buhay ng isang tao na naging simbolo ng pag-asa, katatagan, at kapatawaran, si Nelson Mandela. Alam naman natin, si Mandela ay isa sa mga pinakarespetadong leader sa buong mundo. Siya ang naging boses laban sa apartheid sa South Africa, isang sistemang mapang-api at diskriminasyon laban sa mga itim. Dahil sa kanyang paninindigan, nakulong siya ng 27 taon. Oo, tama ang narinig niyo, 27 taon na nakakulong, hiwalay sa pamilya, malayo sa normal na buhay, at nakabilanggo dahil lamang sa paniniwala niya sa katarungan at pagkakapantay-pantay. Pero ito ang nakakabilib. Nung lumabas siya sa kulungan, hindi galit, hindi paghihigante, hindi poot ang bitbit niya. Ang dala niya ay pag-asa, kapatawaran, at pagkakaisa. So ang tanong, ano nga bang mga takeaways na pwede nating makuha mula sa buhay niya? 1. Ang kapangyarihan ng pagpapatawad. Kung tutuusin, normal lang siguro na magalit ka kapag pinahirapan ka ng ganito katindi. Pero si Mandela, ibang klase. Ang sabi niya, "Resentment is like drinking poison and then hoping it will kill your enemies." Grabe, tama nga naman. Kapag lagi kang galit, kapag lagi mong iniipon ang sama ng loob, ikaw ang unang natutunaw. Kung iisipin natin, sa araw-araw na buhay natin, madalas may kaaway, may nakaaway sa opisina, may hindi ka gusto sa kapitbahay, o kahit sa pamilya. At minsan, ang hirap bitawan ng galit, tawan ng... Pero si Mandela, ipinakita niya na ang tunay na kalayaan ay hindi lang mula sa kulungan, kundi mula sa puso na natutong magpatawad. Relatable ba? Siguro iniisip mo, "Eh Edwin, mahirap magpatawad." Totoo, mahirap. Pero isipin mo, kung si Mandela nga, na 27 years nakakulong, kayang magpatawad, paano pa kaya tayo sa maliliit na bagay? 2. Ang katatagan sa gitna ng pagsubok. Isipin mo, 27 years.
Ako nga, minsan isang linggo lang na may problema, pakiramdam ko parang wala ng pag-asa. Pero siya, halos 3 dekada. At kahit nakulong siya, hindi nawala ang pangarap niya para sa bayan niya. Kaya ang tanong ko sa iyo ngayon, ano bang pinagdadaanan mo ngayon? Siguro may financial struggles ka, may health issue, o may relasyon na nasira. Pero ang takeaway dito, kung kaya mong magtiis, magtiwala, at manatiling tapat sa vision mo, darating din ang tagumpay. Ang tagal, oo, pero worth it. Kumbaga sa buhay, hindi sprint, kundi marathon. At kung marunong kang maghintay at manatiling totoo sa purpose mo, balang araw, magbubunga rin. 3. Ang pagiging leader na hindi makasarili. Pagkatapos makalaya, pwede namang siya lang ang makinabang, pwede niyang gamitin ang kapangyarihan para gantihan ang mga nanakit sa kanya. Pero hindi. Ang ginawa niya, ipinaglaban niya ang pagkakaisa ng bansa. Kaya nga tinawag siyang Father of the Nation. Lesson dito, ang tunay na leader, hindi para sa sarili lang. Hindi para sa power, hindi para sa pera, kundi para sa tao. At kahit hindi tayo presidente o politiko, lahat tayo leader sa kanya-kanyang paraan. Leader ka bilang magulang, bilang kuya o ate, bilang kaibigan. So tanungin natin sarili natin, ginagamit ba natin yung leadership natin para iangat ang iba? O ginagamit lang natin para makuha yung gusto natin? 4. Hope is stronger than fear. Isa sa mga pinaka-powerful na aral ni Mandela ay ito. Kahit gaano karaming takot, kahit gaano karaming balakid, kung meron kang pag-asa at pananalig, mas malakas yun. Imagine mo kung sumuko siya sa kulungan? Wala tayong Mandela ngayon. Siguro patuloy pa rin ang pang-aapi. Pero dahil hindi siya sumuko, naging inspirasyon siya hindi lang sa South Africa, kundi sa buong mundo. Minsan, sa buhay natin, nauunahan tayo ng takot. Takot na mabigo, takot na mawalan, takot na magkamali. Pero tandaan natin, ang pag-asa, kahit maliit, pwedeng magbago ng takbo ng buhay. 5. Humility, despite greatness. Kilala siya bilang presidente, Nobel Peace Prize winner, at global icon. Pero kung titingnan mo, napaka-humble niya. Hindi siya nagyabang, hindi siya nagmalaki. Lagi niyang sinasabi, "I never lose. I either win or learn." Di ba ang ganda? Walang talo. Kasi kahit sa pagkatalo, may natututunan ka. Kaya ang tanong, paano natin pwedeng dalhin ito sa buhay natin? Simple lang. Kapag may failure ka, huwag mong tingnan na talo ka. Isipin mo na leksyon ito para sa susunod. Ngayon, isipin natin ang sarili nating buhay. Hindi naman lahat tayo makakaranas ng kulungan o magiging presidente ng isang bansa. Pero pareho tayo ni Mandela sa isang bagay. Lahat tayo dumadaan sa pagsubok. Minsan, maliit lang. Traffic, stress sa trabaho. Minsan malaki. Broken relationships, financial struggles, health problems.
Pero ang tanong, paano natin haharapin? Pipiliin ba natin ang galit at puot o pipiliin natin ang hope, resilience at forgiveness? Si Mandela, binuhay niya ang ideya na kahit anong hirap, pwede tayong lumaban ng may dignidad. Pwede tayong magmahal kahit may sugat. Pwede tayong magpatawad kahit may iniwang sakit. So mga kaibigan, kung may isang bagay kayong tatandaan mula kay Nelson Mandela, sana ito. Ang tunay na kalayaan ay hindi lang ang malaya kang lumabas ng bahay o ng kulungan, kundi yung malaya ang puso mo mula sa galit, takot at sama ng loob. At kung kaya nating dalhin yon sa ating personal na buhay, kahit maliit man o malaki ang problema, magiging inspirasyon din tayo para sa iba. Maraming salamat sa pakikinig sa episode na ito. Kung nagustuhan ninyo ang usapan natin tungkol sa buhay ni Nelson Mandela, huwag niyong kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe sa ating podcast o YouTube channel para mas marami pa tayong mapag-usapan na ganito. Mga kwento ng buhay, mga aral, at mga inspirasyon na pwedeng makatulong sa bawat isa. Ako si Edwin at lagi kong paalala, kahit gaano kahirap ang laban mo ngayon, may pag-asa pa rin bukas. Kita-kits ulit sa susunod na episode.